Hi guys! Kumusta? Naimbag aldaw yo amin. It's me again, Ann. For today's video, samahan nyo nga kami guys sa aming agenda ngayong araw. Magluluto kami ng aming imumukbang later. Himala at nagsabay-sabay kami ng aking mga kaibigan na nag-rest day. Kaya ayan, napagdesisyonan namin na mamalengke at magluto ng aming kakainin later. So bali, kasama din namin yan ang isa naming friend na may baby. So bali, 2 months old ni baby ngayon, kaya parang bonding na rin namin kasi malapit na rin silang umuwi. So ayan na nga guys, nagsimula na kami dyan mag-prepare. Nilinis na namin yung chicken feet kanina, tapos ito na yung aming liempo, imamarinate na namin. Tapos yung isda, nilinis na rin ng isang friend namin. Kanya-kanya na kami ng toka para mabilis yung pag-prepare namin. Tapos yung isa naman, nagpabaga na rin ng uling. Kasi guys, yung uling dito, napakahirap ibaga. Sinalang pa namin yan sa butane guys, para yung apoy ng galing sa butane, diretso na dyan sa uling para mabilis. Hindi kagaya yung uling dyan sa atin sa Pilipinas. Ang bilis lang niyang pabagain. So maya-maya nga guys, sinimulan na namin yung aming pagluluto. Yung chicken feet, niluto na ng aking friend, ng aming friend. Tapos ako naman, sinalang ko na yung isda. Ayan. Ang ganda ng bonding na ganito guys. I-try nyo din minsan. At saka ang ganda ng weather oh, napaka-gloomy. 'Di ba? Ang lungkot ng weather. Ang ganda ng ulap. So ayan, nagmamaritesan kami dito guys habang nagluluto. So maya-maya nga guys, ayan na yung aming bangus. Malapit na siyang masunog. Actually, sunog na nga dyan eh. Tapos ayan na rin yung aming chicken feet. Napakayummy niyan guys. Ang galing nilang magluto. Perfect. Tapos ayan na rin yung aming liempo na may sili eh. Maya-maya nga, ayan na yung aming bangus. Luto na. Perfect yan guys. Kahit mukhang sunog, pero napakasarap. Ayan. Ayan na yung aming chicken feet. Iniiga na lang yan ng konti para lalong masarap. Tapos maya-maya nga ng konti, ayan, prepare na namin yung aming table at yan. Mukbang na talaga. Nakakatuwa nga dyan yung mga ay guys, yung mga Taiwanese na nag-work dito sa kantin namin. Nakikitikim din sila ng pagkain namin, yung chicken feet, ano, gusto nila. Ang sarap kasi. So, ayun guys, salamat sa panonood. At sa mga nasa Taiwan, dito sa Taiwan, itry nyo din to guys, masaya. Sa loob ng dormitory nyo. Bye! God bless!